Good morning, this is Madam Cher. Tara, samahan niyo po ako. At ito na naman nga po si Madam Chair at tayo magbibigay sa inyo ng kunting kaalaman. Kung kayo ay pupunta dito sa Hong Kong, magandang pasyalan, mai-enjoy nyo. At syempre, bonding rin. Madali lang pong puntahan niya at napakalapit lang. Marami kayong pwedeng sakyan, kaya tara na, samahan niyo po ako. Panoorin natin ang ilang bahagi dito sa The Peak Cafe. Yan, ito po ay makikita nyo yung tanawin papunta po sa The Peak, lalo na po kung kayo ay sasakay ng Peak Tram. Yan po ang ating terrace na inuupuan habang tayo ay nagkakape, pwedeng merienda, pwede ring lunch or dinner dahil meron naman po silang mga food na pwede nating pagpipilian. At hindi po viand at rice yan. Basta sa mga Western people, pwede na po yan. Kaya pwede pong i-enjoy nyo ang views, pwede nyo pong i-enjoy ang food, at syempre, kwentuhan to the max, at picture taking at video, pwedeng pwede po dyan. Kaya inaanyayahan ko po kayo at iniengganyo na pasyalan nyo po yan pag pumupunta kayo sa Hong Kong. Sabi nga nila, ang mahal naman. Mayroon pong nabibiling mas murang ticket. Marunong lang po kayo sa online mag-wait. Kumbaga, tiyaga-tiyaga lang dahil makakakuha kayo ng mga promo na ano po siya, na ticket. Katulad nga po yan, o diba, merong parating na ano na tram. At yan nga ang views natin, o diba, kitang-kita ang Hong Kong side. At yan nga, parating na ang ating At pababa na rin ang ating train.
Hindi siya. Dali!
Yan. Bali, nasa ilalim tayo ng train station ng The Peak. Yan, paalis na po sila. Pababa na doon sa The Peak Tram Terminal sa Central. So, yun po ang sasakyan nyo at maghahatid sa inyo papunta po dito sa The Peak. O, diba? Mai-enjoy niyo po, lalo na kung adventure ang gusto niyong puntahan at ma-experience.
Ang bagal naman pataas.
At yan nga po, o, diba?
Ah, Naka-standby pa siya.
Nakatigil po siya dahil yan po ay tram stop. So yan, antayin lang po natin na siya ay mag-go uli.
Hindi ko expect na mapapamahal ang Hong Kong sa atin.
Minsan may ibinababa sila dyan o may mga taong bababa o may something na kinukuha po dyan sa mga
Ayoko kaya ng Hong Kong noon.
Bakit naman?
station. Kaya minsan humihinto sila kahit walang sasakay.
Parang yun nga, yung welcome dito.
Ganyan po kalayo yan sa atin. I-close up lang po natin para makita nyo. Ayan na nga po at parating na ang The Peak Tram.
Say hello!
Ang ganda-ganda po dyan pag sumakay.
<laughs> Ayan, kumakaway na siya.
Bukas nagwapo na.
Yan, o diba, papunta na sa ilalim kung saan bababa ang mga at yan naman ang ating alaga.
<laughs> Ay!
At syempre, yan po ang tuktok ng The Peak. At yan nga po ang sa ano, kung gusto nyo mag-tea, mag-coffee, mag-juice, mag-almusal, mag-breakfast, ay pareho pala yun. Kahit na ano, kwentuhan, picture taking, tingin ng view, yan po ay napakaganda naman po talaga. Kaya, I encourage you. Basta po kami may pagkakataon, talagang pumupunta kami dyan. Para po muling, although siguro mga ilang times na tayong pumupunta yan kasi 20 to 30 minutes lang naman paakyat dito sa bahay itong The Peak. Siyempre mapapalayo pa ako kung sasakay pa ng tram papunta sa Peak. Kaya nilalakad na lang po natin. Is either morning o kung kailan natin gustong pumunta. So at ayan nga po. Picture-picture muna. At siyempre yung ating buddy-buddy, si Mylene Albior. At siyempre ang aking nanay-nanayan dito sa Hong Kong, si Yamay. Sumama sila at lagi din namang daladala namin ang aming mga alagang aso. At siyempre hindi mawawala ang picture taking. Although matagal na pang promise sa amin ni Mai, kay Mai Mai na one of this day, one of the day ay kakain kami sa labas at total ang nasa labas, di ba? So yan, nag-coffee kami. Ako lang ang binilhan niya ng food. Coffee lang sila. Napakaganda po dyan sa taas. Kaya pwede ka mag-picture, video, exercise, pahinga, or anything. Kasi mayroon po diyang pasyalan din na mga store. Pwede kayong mamili ng mga souvenir sa loob. May kainan din po dyan kung ayaw niyo po dyan sa ating pupuntahan na coffee shop. Meron din po diyang Mr. M at iba pa na shop na pwede po nyong kainan. At marami din kayong mabibili para sa mga bata. At siyempre, yan, dahil ang ating kasama na si Mai ay napakahilig. Dalawang Mai po ang kasama ko. Bali yung isa tinatawag kong Maymay, ayan nga pong todo pa picture. Yan po ang Maymay, yan.
At kami nasa coffee shop na. Doon po ang pinili namin sa labas para makita namin at ma-enjoy yung views at yung pagdating ng tram. Ayan o, di ba? Puro kami nakatingin sa labas kasi may parating na tram dyan. At ang aming tagakuha, o, ayan na nga ang inyong abang lingkod. Picture-picture din pag may time. Ang ganda ng view dyan. O, at yan na. May coffee na kami. Yan. At yan ang tinatawag kong si Maymay. Yan. At yan ang inyong Madam Chair. Medyo hindi pa naman haggard. O, yan ang aking, sabi nga ni Luby ay may kaartehang kaibigan. At syempre si Mai, ayan, may hawak na phone. At ang inyong abang lingkod. At syempre si Chocolate. Wala si Apollo. O diba, pero picture ni Maymay. Mahilig po talaga si Mai sa picture. Si Maymay. O, ayan na. O, diba ang laki ng space. Ang ganda, pwede ka magtatakbo dyan. Maglulupagi. Maghiga-higa kung gusto mo. Ang laki ng espasyo po dyan. Pwede kayong mag-picnic, magdala kayo ng lunch, o kung ano man na pwede niyong pagsaluhan ng barkada. Pwedeng bonding yung pamilya. Sorry, hinahapo ako. Naglalakad po kasi ako ng aso, syempre. Katulad ng pinapanood natin. Ayan na nga po. Yan ang mine na sinasabi ko. Yan, si Mai. At siyempre, kailangan meron tayong souvenir. Kaya meron po tayong alaala. Pagdating ng panahon eh. Oh, ito yung naglakad kami something. O di ba ang dalawang Mai at Maymay? Sila ang body-body natin at this moment. Ang ganda ng view dyan at sana makarating kayo. Yung nangangarap na pumunta dito sa Hong Kong, try it habang pwede pa po tayo na mag-travel at magbakasyon, ay gawin na po natin. At syempre dun tayo sa safe, affordable, at maganda naman at talagang hindi kayo magsisisi sa inyo pong nagastos. At yung narito na sa Hong Kong at kalapit bansa, why not try Hong Kong? Dito kasi, pakiramdam mo very safe siya. Kahit na hating gabi o madaling araw ka naglalakad sa kalsada, you feel secure na walang mangyayari sa iyong hindi maganda. Kaya, yan, tara na.
At i-message nyo lang kami or ako. If ever pumunta kayo dito ng Hong Kong, if I'm free, pwede po ako maging tour guide nyo. Lalo na dito sa The Peak. At syempre, i-enjoy natin habang pwede na tayong i-enjoy pa ang ating life. Diba? Ganda ng panahon, no? Tamang-tama sa pag-akyat o paglakad kasi hindi pa po siya mainit. We start walking. Hindi kami nag-tram kasi malapit lang kami dito. We start walking around 7 o'clock, 7:30 nasa taas na po kami. Sa taas na kami nag-meet ni Maymay kasi dun siya sa kabilang bahagi ng The Peak na manggagaling. So, nag-meet lang kami dyan. At syempre, nag-picture taking, kwentuhan, laro-laro ng mga alaga naming aso, at nagkape. And then, ayan o, yung taas po niyan, bundok pa po siya. At yan ang kabuuan ng The Peak. Malaki po yan, yan lang ang side na bahagi. O, di ba, bumalik tayo dyan sa daanan ng Peak Tram. At sana mga ka-cheers, nagustuhan niyo po ang ating ipinahagi sa inyo. Ito ang number one kong ano, kasi malapit po siya at affordable. At saka excited po na pumunta dyan. Yung excitement niyo po, lalo na pag nasa tram kayong katulad niyan, ay super duper. Makakakuha kayo ng picture, ng video, kung ano man na souvenir niyo habang nasa loob kayo ng Peak Tram.
Di, dapat ang legs mo dyan maganda ha.
Dahil cliff po siya, yung pataas, kaya maganda po siyang
Si Emma ay may playdate mamaya, 3 to 7.
kuna ng video at picture. So, mga ka-cheer, hanggang sa muli.
Shopping, my
Dahil kailangan nating mag-goodbye, paalam sa inyo. At i-enjoy natin ang ating buhay.
Ang bagal.
Huwag ma-stress.
Siyempre
Oo nga.
Lagi lang tayong maging happy.
sinusulit nila. Parang $40 ba ang fare?
We know that
75.
Ah!
habang may buhay tayo ay talaga namang the problem, ang struggle sa life ay nandyan.
One way, two way. One way lang.
Kaya enjoy, enjoy din. At ang paglalakad at pag-akyat sa bundok, pag-hiking is one of the best na nakakaalis ng stress. Kaya gawin nyo na rin po. Para po happy ang buhay. At syempre, kailangan may kasama kayo para may kakwentuhan at kamaritisan kayo. At syempre, may, yan o, diba, ang aking alagang si Choco. Masyadong love-love yan. Kaya ini-enjoy lang talaga namin ang aming pagtatrabaho dito. We are just lucky dahil mababait ang aming mga employer.
Na pwede kaming makamoment ng katulad niya na kahit work days ay makakalabas kami. Sa bagay, dala naman po namin ng aming mga aso. It's a part of our job. So, yun ang rason kung bakit kami nakakaakyat. Kahit na everyday, pwede namin akyatin. Kaya lang, medyo nagkakaedad na ang inyong mga lingkod.
Hindi pa naman ako nagbi-video.
Kaya, minsan eh, hindi na rin kami umaakyat.
Pwede mo namang ipalitan,
So,
Hindi, hindi
i-mute eh.
yan na po talaga.
na, mahirap na. Malay mo, ano tayo ng Diablo.
Kung nagustuhan niyo po ang video na ito,
Diba?
Parang satanas ka eh.
paki-like, love, comment down below din po kung ano pang gusto niyo makita dito sa Hong Kong.
Gagawin ng Diablo, tayo sa Ba't ganito? Ba't blurred?
Eh kasi yung araw, ano ka ba?
At syempre, pakashare na rin po sa ating mga ka-cheers dyan para po maraming makapanood ng ating pagtutour sa inyo dito sa
Against the light na. Pa. Di ba? Bilisan mo
Naawa ako eh.
Hong Kong.
naman, kabagal mo naman.
At syempre, huwag natin kalimutan i-hit ang notification bell para po lagi kayong updated
Mahirap na ng cellphone mo, ito na lang gamitin ko. Partner ko ng mukha. Eh, ano?
Kailan ba numipis ang mukha mo?
sa Madam Cher Channel.
Eh, wala akong pake.
At hanggang sa muli, paalam and
Bakit ang tagal?
Dito siya, may stop, may ano, may post.
goodbye. Sayonara.